Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Duck Layer Feeds.
Isang magandang umaga, mga kasarimanukan. Ngayong araw na ito, babahaginan tayo ng isang certified Sarimanok Poultry Farm owner ng mga bagay na dapat ikonsidera bago pasukin ang negosyong itikan. Si Mr. Romy Santos. Magandang umaga, Sir Romy.
Morning, Doktora.
Sir Romy, sa inyo pong 2 years na pag-aalaga ng itikan, ano po itong mga bagay-bagay na kinonsider niyo po muna, Sir Romy, nung bago niyo po itayo itong negosyong to?
Hindi ko plan na magtayo ng ganito business kasi isa akong civil engineer. Then afterwards, na-consider ko, sayang ang lots ko. May nag-suggest sa akin, sister ko, na why don't try this kind of business. So, pinag-aralan ko, nag-try ako ng konti. Kahit na sa ngayon, medyo nag-extend-extend ako. As my experience now, profitable ang itik. Unless na meron kang yung bang pagdadala o kukuha sa'yo. Sa ngayon, lagi na may kumukuha ng itlog, wala kang magiging problema. In a way, kahit mag-start ka sa maliit, then pag meron ka na ulit na pwede mo ipundar, pwede ka mag-extend katulad ng ginawa ko, nagsimula ako sa maliit. Pagka yung may konting perang pumasok, inaano ko, doon ko dinadagdag siya. Bago ko itayo yung itikan na ito, pinag-aralan ko muna kung paano ko, kung ano ilalagay ko sa lugar na ito. So, suggest ng sister ko, mag ano, itikan nga dahil profitable naman. So, nagsimula ako sa 2,000. Nung kumikita na siya, ang natitirang pera, inipon ko hanggang sa nagpatayo na naman ako panibagong kulungan. Ngayon, medyo lumalaki na siya. At ano lang, basta importante lang, paano mo mahawakan ng pera mo, paano pag may pumasok sa'yo, itabi mo, at it will be better. Ang halaga ng mga nagamit ko dito sa 2,000, kung meron ka ng housing, ang mga kailangan mo na lang siguro worth sa 2,000 itik, kailangan mo na lang siguro mga worth 400,000. Let's say ng isang itik eh, ang value ngayon ay 230 ang isa. So that means may mga 230. So that means may mga 400,000 ka na plus yung papalooan mo konti sa ano, sa feeds. Sa 2,000 itik, pwede ka na sa mga 450,000. At iyon, makukuha mo naman siya sa konting panahon lang.
Saan po yung unang pinagdala ninyo ng unang na-produce nyo ng mga itlog?
Sa una, ang mga itlog na yan, rejected pa kasi maliliit. So naisip ko kung paano ko siya yan, no? Kung paano, saan ko siya dadalhin dahil hindi pa siya nabibili. Ngayon, ang inano ko, pwede siya sa salted egg, itlog na maalat. So yung mga yun, ginawa ko sa itlog na maalat. Then after good, meron na siya, nag-start na siya sa mga goods, Madali na siyang ano, kasi may kumukuha sa for market dito. Mabilis ang market ng ano, itlog. Pwede siyang sa balot and pwede siya sa salted eggs. So napakabilis siyang ibenta. Hindi ka na magkakaproblema pa.
Meron kayong tip na nais i-share sa mga kasarimanukan natin, Sir Romy?
Ang tips ko lang, pag-aralan muna. Then pagka kung may lote na ano dito, talagang pwedeng paglagyan ng itikan. Kasi ang itikan kailangan sa maayos din lugar, sa hindi mataong lugar.
Ayan, mga kasarimanukan, payo ni Sir Romy, pag-aralan ang negosyong ito and then tingnan natin kung meron tayong mga bakanteng lote pa dyan na pwedeng compatible with this kind of business. Maraming salamat, Doc Fe po muli para sa Kapihan at Sarimanukan.
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Duck Layer Feeds.